Hindi ko naman akalain na hindi ko rin inaasahan pa na ang tulad mo ay aking makilala.
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang latest update sa istorya nila Kuya Roel at ng dalaga na si Miss Reychelle.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Sa pagpapatuloy ng ating update ay nagkaroon na nga ng bagong video si Kalingap Rab at dito ay pinahayag niya na tuloy na nga ang Season 2 ng Love Team serye ng Rochelle. Sapagkat kamakailan ay parang nagduda sila Kalingap Rab kung itutuloy pa ba ito sapagkat dumami ang basher sa pagpasok ng kontrabida na si Dr. Love. Ngunit nakapagdesisyon na ang lahat na itutuloy pa rin nila ang Kalingap serye. Nandun naman ay pumunta na din si Kalingap Roel. Nung nandun na si Kuya Roel ay inexplain nga sa kanya ni Kalingap Rab na sa wakas ay tuloy na tuloy na daw muli ang Kalingap serye sa kanilang dalawa ni Miss Reychelle. Tinanong naman ni Kalingap Rab kung ano ba ang nararamdaman ni Kuya Roel tungkol sa kamakailan lamang na naganap sa pagitan nila ni Miss Reychelle at sa payo nila Dr. Love. Nag-open up naman ang kanyang nararamdaman si Kuya Roel at sinabi na aminin man daw sa hindi ay may mga medyo hindi magandang nasabi si Dr. Love kay Reychelle sapagkat hindi naman daw lahat ng babae ay ganon. Kaya naman nais niya naman na makausap si Dr. Love. Sakto naman ay nandun din talaga si Dr. Love upang makipag-usap kay Miss Reychelle and Kuya Roel.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
In-explain naman ni Dr. Love na wala daw siyang dapat bawiin sa kanyang mga sinabi sapagkat ang mga sinabi niya ay proven and tested niya na daw talaga sapagkat siya mismo ang nakaranas. Hindi lamang daw isa, O hindi lamang daw dalawa at tatlo sapagkat napakaraming beses na daw siyang naloko ng mga batang babae. Kaya nga yun daw ang payo niya kay Kuya Roel na maghanap na lamang daw ng kasing edad niya sapagkat mas magiging maganda ang relasyon niya dito kaysa sa mga batang ang edad na babae. Sabi pa ni Dr. Love ay talagang ganun daw ang mga ugali ng batang babae. Kaya nga daw habang maaga ay pinapayuhan niya na si Miss Reychelle at Kuya Roel na maghanap na lamang ng tamang tao para sa isa't isa na kasing edad nila.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
At dahil napakalakas na nga ng boses ni Dr. Love nung siya ay nagsasalita, ay nandun na rin ang ibang kalingap upang awatin siya. Pinapaintindi nila kay Dr. Love na iba-iba ang ating experience, sapagkat ang experience nga ng isang kalingap ay mas bata sa kanya ang napangasawa niya, ngunit nagkasundo naman sila. Kaya hindi pwede ipilit ni Dr. Love na ang kanyang naranasan ay mangyayari din kay Kuya Roel and Miss Reychelle. Ito din ang pahayag ni Kuya Roel at gusto niyang iparating kay Dr. Love na hindi lahat ng babae o batang babae ay ganun.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Kahit ano pa man ang awat ng mga kalingap doon, ay talagang ayaw magpaawat ni Dr. Love. Talagang pinipilit niya na ang kanyang punto ay tama. Kaya naman nagsalita muli si Kuya Roel at sinabing masyado nang masakit ang mga sinabi niya kay Reychelle noong unang pagkikita nila. Kaya sana ay maghinay-hinay siya sapagkat sana matanto niya din na hindi nga lahat ng batang babae ay ganon. At iba-iba din daw tayo ng na-experience sa buhay, sabi ni Kuya Roel. Kaya sana wag i-apply ni Dr. Love ang kanyang experience sa lahat ng tao na nasa paligid niya. Kaya naman si Dr. Love ay patuloy pa ding nagagalit at hindi nagpapapigil hanggang sa dumating na si Miss Reychelle.
Sa akin lang mga kalingap, gusto ko lang i-clarify yung in-advise ni Dr. Love doon kay Reychelle.
Oy, Dr. Love.
Kasi talagang accepted natin mga kalingap na meron din siyang pag ano doon, merong mali doon, no, sa kanyang pag-advise. Ang sa akin mga kalingap, dapat di niya in general yung mga babae, no? Ang sa kanya is nag-focus siya doon sa kanyang sarili, sa kanyang true to life experience. Ang sa akin lang, since si Reychelle man yung kaharap niya, siya yung binibigyan niya ng advice. Ang sa akin lang, dapat din yung ano din, yung bagay din kay Reychelle ng mga advice, no?
Naging
Alam naman natin si Reychelle yung kanyang ugali. So, yun lamang, no? At maraming salamat din sa mga nagko-comment dyan na talagang concerned sila sa emotional aspect ni Reychelle.
Oh, so ang request niya, Dr. Love, dahan-dahan ka sa pananalita mo. Ano masabi mo doon?
Hindi pwede. Kung ano yung experience ko sa buhay, yun talagang sasabihin ko. Alangan naman magsasalita ako ng malumanay, gayong yun ay nangyari sa buhay ko. Kung ano yung totoo, yun ang sasabihin natin dito. Hindi tayo pwede paligoy-ligoy. Talagang totohanan tayo. Lahat naman na sinabi ko, totoo lahat yun. Yung niloko ko ng mga bata, hindi lang isa, hindi lang dalawa, hindi lang tatlo. Lahat sila, pera ko lang hinabol. Naubos nga pera ko sa kanila eh. Eh, alangan namang matuwa ako doon sa mga ginawa nila sa akin. Hindi talaga pwede na baguhin ko yung mga nakaraan ko. Dahil yun talaga yung totoong nangyari sa buhay ko. Kaya, totohanan tayo. Wala tayong babaguhin doon sa mga sinabi ko dahil yun ay totoo naman talaga nangyari sa buhay ko.
Ayan ka na naman, Dr. Love.
Bakit naman?
Sisimulan pa lang yung serye eh. Mamaya makancel na naman tayo.
Ay, wala akong pakialam sa kanila.
Ay, pambihira.
Ang pakialam ko rito yung sarili ko, yung totoo nangyari sa buhay ko. Ayaw ko yung papaligoy-ligoy ako sa kwento.
Hindi. <laughs> Hinay-hinay lang muna tayo ngayon.
Eh, hindi totoong lahat nangyari sa buhay ko.
Baka mamaya may mga magpatigil na naman ng ano natin.
Ay, wala akong pakialam sa kanila.
Kaya Dr. Love, maawa ka naman sa mga artista
Ay, blood.
Ikaw talaga, ikaw nangunguna ka sa mga limatok.
natin, lalong-lalo na sa mga artista natin,
Bakit dito nakikialam ka na naman? Pambihira ka.
mawawalan sila ng trabaho.
Alam mo pare, yung nangyari sa buhay natin na tatlo tayo ni Kalingap Tata, na limatok tayo, nadamay ako. Oh.
Dapat isipin mo yung kapakanan ng mga bata.
Wala akong pakialam sa iniisip nila. Ang iniisip ko yung sarili.
Kasi nag-aral po mga yan, dapat maawa ka.
Kalma. Hindi, yung totoo lang ako. Wala akong sinasabi na hindi ka sinungalingan dito. Puro katotohanan tayo.
Kaya kami nadadamay sa'yo eh.
Hindi, alimatok ka nga eh. Madadamay ako sa pagiging alimatok ko dito. Kasi kung ang sinasabi ko dito, puro katotohanan lang. Wala akong sinasabi na kasinungalingan dito. Ikaw, nabansagan ka na ng alimatok. Nadadamay na nga. Sus, kaya tata, tingnan mo tata, oh, nadamay na.
Huwag ka naman ganyan.
<laughs> Uy! Uy! Kuya Tata! Uy! <laughs> Tulala ka na naman! <laughs>
Ilang bata ang nandoko sa akin.
Naiintindihan natin yung personal experience mo, pero kailangan natin tong ano, gawin ng maayos.
Oo. Eh kung maglulumanay ako dito pare, wala na kwenta itong ginagawa natin dito.
Dr. Love, makinig ka kasi sa sinasabi niya.
Kaya, hindi nga kasi pare, ganito, pag ano ako, magiging mabait ako masyado dito, walang kwenta na ginagawa natin dito.
Tama naman si Kuya Rich eh. Hindi ka kasi nakikinig,
Parang,
Pero kalma-kalma lang.
ipipilit mo yung gusto mo eh.
Kalma-kalma lang. Konting ano.
hindi, kalma naman ako, ito talaga ako.
Yung true to life mo na medyo ano,
Oh. True to life talaga to. Ano ba ang true to life na hinahanap nyo? Ito talaga ako. Hindi nyo na ako pwedeng baguhin pa.
Ibig sabihin, kahit nabash ka na, di mo inintindi yun. Talagang ano ka sa ano mo, sa
kahit
Oh, ay, kasi
sarili mong opinion.
mabash ka uli.
ang katotohanan talaga, Based on my experience, yun ang sinasabi ko. Ngayon, hindi ko naman sinasabi dun sa mga tao na sundan nila yung ginawa ko.
Hindi niyo man po kilala si Reychelle, yung buhay niya. Mismo nga ako nakasaksi kung gaano siya ka-family oriented. Huwag mong ibahin, huwag mo akong igaya sa mga karanasan mo noon kasi magkaiba tayo ng buhay.
Oo, tama nga naman.
Kagaya ni Kuya Rich Falcon, mas bata yung kanyang napapangasawa ngayon. So anong nangyari sa kanyang buhay? Masaya. So huwag mong igaya lahat ng mga tao, Dr. Love, kasi lahat ng mga tao may kanya-kanyang buhay.
Oh, andiyan na pala si Reychelle. Andiyan na pala, mga kalingap. <laughs> Ay, sa wakas dumating ka na. <laughs>
Hanggang dito na lamang muna ang ating update sa nakakapanabik at talaga namang napaka-intense na istorya nila Kuya Roel and Miss Reychelle. Maraming salamat sa inyong panonood. Bye!